Wahahahaha! Back to the art. Look, look, look. Look. Kita niyo ba to? Ooh, ganda oh. Shiny brass. Stainless alloy. Napakita ko sa inyo. Look oh. May ginawa ko dito, kinati ko to. Ito yung isang buong tank ito eh. Oh. Lalagay natin to sa bike. Alam niyo yung mga sinaunang bicycle, motorcycle na bicycle na maliliit yung tangke sa side. So ito yun. Kinat yan sa gitna. And then look at this. Ito is part ng stand ng ante, ng flat screen T V. So matagal na yan dyan. Wala namang gumagamit. So pinutol ko to. Yung mga legs niya. Ito part to nung ano, chandelier. Yung mga old school chandelier na magkakasama sila eh, oh. Tingnan niya ah. Tingnan niya. Pwede natin gawing something to. Ayan. Ayan. Ayan oh. See? So pwede natin ilagay sa board dyan. Nagmumukhang ano, precious cross. Diba? Galing lang dun sa pinagputulan na yan. Lalagay na natin yan sa board ngayon ah. We will see how it looks like. Yan, tignan niyo kung ano nangyari dun sa ano, dun sa stand ng ano, ng L C D T V. So ito ang ganda, the blob. So ayan, sa ano yan, chandelier. Ito carburetor ng motor. Ito, ito rotor ng some kind of ano, some kind of mo motor. And then lagay ko dyan, oh. Wow! Pretty, oh. Tapos umiikot. I will make this spin. Baka ipaspin ko to ng ano, ng walang battery. Maybe solar or something. Tapos nakapatong yan siya dyan. Sayang eh kung makuha sa akin ko. Sayang yung pagka blob nyo, blob. Tapos pakikintabin. Tapos ang title nito, It's All Up to You. No, you know, nakikita niyo yung tao doon. It's all up to you. Diba? Okay, so ito yung parang Manila sign. Ang gagawin ko dyan, Manila sign. Manila. Pero galing sa bakal yung letters. Magwe-weld ako ng mga letters. Manila. Tapos may arrow dito.
No? So, ito, ang ibig sabihin nito, Manila, no? This is this way to Manila, pero yung signboard is rustic. Ah, nagpapatunay na hindi porke asensado ang isang place, eh lahat ay masagana, di ba? Hindi balansyado ang wealth. No, sa, sa, some are sobrang yaman, some are sobrang hirap. So, yan ang meaning niyan. Tapos, ito yung, ito yung sinasabi ko sa inyo. Tignan nyo from far away, ah. So, hindi pa yan yung final kasi yung, yung board niya nandun sa loob, eh. Basa pa. Ito yung paanong ano, L C D screen. Yan na. Pinutol, kinater. Ginawang cross. Tapos ito, part din to ng chandelier. Ah, part din siya ng chandelier na brass. Yung mga old school chandelier no sixties. Kasama no, ng blob. Kasama ng blob. So yun ang kinalabasan niya. Ano naman to? Ang title naman nito is There is Wealth in Christ. There is wealth. Kasi para siyang silver and gold. Tapos, ito ay, hindi pa tapos ha. Eh, la, nasa isang parang structure to na pinipil. Pinil siya. Tapos lumabas si Christ. There is wealth in Christ. Ang ta- title niyan. Pinil off siya. And then here, ito na mismo yung stand, oh. Pinutol ko. Pero naging stand pa rin ng isa parang robot. Robot assemblage. This one is as a air conditioning system ng kotse. Yan, air conditioning system yan. Diyan lumalamig yung mga coils. Parang radiator. Yun. Tapos, ito yung uh, sa sprayer, yung jet spray. Motor ng jet spray. Yan. Diyan nila pinapa pinapa-generate yung power ng jet spray water. Sira na yan. So, naging robot siya. Oo, parang ano, no? Parang Cyclops, pero may mga may mga octopus feet. Hmm. Maybe this dude is from Mars or from Venus. Yan. Okay, sisimulan ko na itong ano, Manila sign.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down.
Give me what I need. You can try to make me believe, but you can't give me what I need. Give me what I need. You can try to make me believe, but you can't give me what I need. Give me what I need. You can try to make me believe, but you can't give me what I need. Give me what I need.